Basta-basta madakot. Ay.
Yung upos ay ipunin na lamang at hindi naman talaga maililista lahat yan din eh. At tansyahin na lang natin. Sa, sa dami niya, puro putay.
Hmm, dinampot mo pa. Ikuan yata yan.
Hindi na yan, Kichang. Eh, other bag plastic ito. Other bag plastic. Other bag plastic.
Oo, yung mga other bag plastic.
Oh, may nylon ka pa oh. Ito ay sa groceries. Groceries to.
Tatali ko, tatawag ko sa ano.
Groceries.
Talaga, ng ligat niya.
Ngani. Oo, mabububog. Ay, naku, mabububog. Nabilang mo na bagay sa iyong yan? Ay, ba't nakuha ka pa din eh?
Pa, eh, pa, walang kasama, eh, naghahanap na ako kasamahan.
<laughs> Adi na yan.
Ay, inabilang na nga ni.
Ay, inabi, inabilang nga, inabi na eh. <laughs> Ay, ano pala.
Ilakuan mo na.
Ah, balik ko, balik.
Oh, bubog.
Dalawa.
Ay, dapat yung sa iyo din eh sa amin at eh. Kagrupo ko namin kanina doon ay.
Wala, eh, pa, sari-sari. Nandun ako, meron ako.
Ay, ano pala.
<laughs>
Oh, yung bubog at asama na dun.
Tapos tayo.
Ade, walang lista din sa amin ng bubog.
Ay, wala. Eh, doon na, doon binigay ay, oh.
Ay, wala naman. Wala pang lista doon. Ang dami. Lawak ka na.
Ay, kahit ano na.
Puro na kanina yung akin Puro dala eh.
Bigyan na lang kayo ng Lamutak naman na.
Ay, ang dami ng bubog na pinulot.
Baho-baho. Napakakuskus mo pa nga sa kamay mo bago pumunas ka ng pumunas sa mukha mo.
<laughs> Naglahok na.
Ang ka. Lawak-lawak na. Anong amoy mo na yan?
Yeah, ito yung other plastic na. Other ano na yan?
Amoy kapaligat na.
Other bags.
May bubog, saan yung bubog?
Amoy kapaligat na.
Aray.
Nandiyan, oh.
Ito tarpaulin.
Sa bagay, nabilang na yan. Kaya pwede na i-kuha sa kanila. Ilahok.
Get, yeah. List, ilan ang bilang mo dyan? forty-three. Ay, sa dami, ang, ang dami yung tiyang ah. Aga, agam ko sandaan yan. <laughs> Hindi, forty-three. three.
Nilamutak na, nilamutak na.
Nera, fifty na.
Ay, iba ito, sa other plastic yan.
Sarado, fifty.
Other bag.
Di, lamutak na, lamutak ka.
Ay, naku, ay ah.
Babaho, oh.
Naku, hugas na lang.
May mas
May mas mabaho pa nga ni dyan.
<laughs>
Yan.
May isang plastic. Isang kwan.
Hindi, isama niyo na tiyang. At ah, binilang ko naman na. Nabilang naman na.
O, di pa paano ngayon yung iba na yan?
Asama na rin dyan.
Diyan na lang at, at yan. Yan pa, okay.
Ilan to?
Adi mo, binilang mo na yan.
Hindi. Yan, yan ang nabilang. Ito hindi pa. One,
Madadagdagan yung lubid.
three. Hindi po, ah, plus na lang po.
Oh, bate natin, bate natin dyan.
Nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen,
Hindi na wari ng mere.
sixteen, seventeen, nineteen, twenty-one, twenty-two, twenty-four, twenty-five, six, seven,
Pakipalo lang po, paligat vlog. Like and share po.
thirty-one.
Kaya sa iyang hype na yun, no?
Oh, dapat ano, ilagay mo na sa, ano?
<laughs> Pasok ka pa. Ngayon, thirty-one.
Ah, ba't nag-thirty?
Yun pa oh, yun pa oh, sa may paa mo oh. Yun oh, yun oh.
thirty-two. Ari!
Wala ta.
Bilang ka.
Ay, yung ano, yung lata.
Mm.
Isa, dalawa, apat lang kung ano pa pati plastic, paano ito?
Oo, okay. Ano yan? Hindi, oo, dahil binila, nandun naman nakadatos na, oh.
Hindi, hindi nito masusunog. Dapat bukod yung lata, bukod yung ano.
Ilagay mo na doon sa kanila.
Pairam lata kung sa lata kami.
Yan, yan, oh.
Yan, lata kong lata.
Hindi taklob.
Isa,
Kung bilangin taklob dyan, di nilalagay.
dalawa, tatlo, apat,
Di, wala na kami.
Ah, benta mo wari yan.
anim, anim, anim.
<laughs>
Anim yung,
Anim.
Oo, may
ay, ay bukod ang takip.
May,
Anim yung, anim yung lata.
Bukod yan.
Anim. Anim yung lata. Yung, ano yan? Yan.
Ha?
Scan.
Ah, may robot.
Bago yung takip.
May bubog yan, ha?
Ay, ere po, saan ere? Oh, sino ba meron kayo ere?
Ano po yan?
Ano po yan?
Kotse pong ano ay, simbol.
Ay, dapat po sa bata yan.
Nabigay ko po nga ni sa
Ay, wala, malaki na po yung anak ko.
Malaki na.
Pwede ito.
Oo, ay kaya nga ni na paano ko ito.
Pwede na. Dereng, dereng.
Hello, mga kapaligat.
Kami wala gagawa ng bata. Ah, ah, pagawin nga ni ng bata ulit na may laruan ay.
Wala po. Ay, yung agawan po, nasaan?
Maghanap na rin. Dagdag ay, ano na yan? Maghanap nila ngayon.
Woo! Oh, yung takip.
Bilang ah.
Tap, takip ng bagi.
Oo, eh, bilang rin lang, bago.
Takip.
Bottle cap. Bottle cap.
Ano yan? Others?
Dini, taklob, taklob, dito,
Bottle cap. Plastic.
Anim.
dito.
Ay, mahingi na naman ay, oh.
Dito yan.
Ayos na yung gano'n.
Ay, bilang na, ay, bilang hindi na silid yan.
Oo.
Pito, pitong.
Eh, pa, tagtagin muna, tabilangin din eh.
Bilang na yan, nabilang na yan.
Ay, outside yan dyan.
Hindi, tabi, tabilangin natin.
Bilangin ulit.
Oh, bilangin natin. Del, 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 din eh. Oh, bilang ah.
Mga kapaligat, ano rin di pala, akala ko'y ayos.
Oh.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
Ang dami pa dong.
Uy, apat na kayo dyan ha.
anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu, dalawampu isa, dalawampu dalawa, dalawampu tatlo, dalawampu apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, treinta y uno,
Marami pa kayo. Ano yan?
twenty-two.
treinta y dos.
twenty-two. twenty-two.
Ba't ako naman sumigarilyo?
thirty-two.
<laughs>
Dugtong.
Ay, ano na yun? Tanggal ang bakal na.
Ah, are.
Dugtong upos pala, ere.
Doon sa
Sari-sari pa sigarilyo, may pula may puti.
Sa...
diyan.
Basta panghingi, ari.
Dugtong upos.
Wala nga na akong anak na bata.
Beverage bottle. Beverage bottle.
Sa...
Walang agawan.
Dalawa. Bubuga na.
Yan beverage.
Yan, bago tapakan mo yan.
Cup, yan cup, yan yan.
Apat.
Kapaligat.
Tatlo ang
Pagkatapos magbilang, apakapakan para madurog.
Basag na puti. Sa ano yan?
beverage bottle.
Oh, battle.
Ate, hindi. Ay, plastic pala. Uy, kutuho, ate. Lagay mo na dyan.
Tapos yung cups, ilan yun? Dalawa? Tatlo.
Cup ng alin?
Are, ayos na yan?
Tinak pinulot, tinaktak.
Dalawa.
Pinulot, tinaktak, pinulot pa rin.
Are, Tupperware.
Ayan, lagyan po natin ng sabon. At
Toys yan sa toys.
toys to boy.
Dalawa na yung toys mo, di ka?
Sa toys.
Ha?
Dalawa na yung toys mo. Ayan, oh.
Yan.
Tatlo, oh.
Ang tawag dito, ang tawag dito, three toys.
Oo, tatlo pa.
Three toys.
Ilan yung, kan, dalawa, no?
Oo.
Ang toys ay di na yan sa ano. Ilan yan? Dalawa, tatlo.
Tatlo, tatlo, tatlo.
<laughs> Tatlo nga na eh.
Baka magulo ay.
Diaper, may nakuha diaper?
Wala.
Wala.
May nakita akong diaper doon kanina ako ah.
Ay, may tayong laman.
May laman daw! Oh, yung may laman yun. Oh, bilangin mo na lang isa.
Ay, ay, ay,
Cesar yan!
ay, may laman bihod.
Oy, saan na lalagay yan?
Ay, may tayan! Ay, ate ah.
May laman bihod dyan.
Baka yan eh. Baka yan ay nag-iis pa.
Kaya, nandiyan din.
May bihod.
Naging ko na yung bulati.
Yak.
Ah, sabi, kapaligat nakaranas ba kayong tumambot nito?
Nasaan na yung mga tela? Ba't di pa nabilang?
Ay, napagawa pa kayo kay
Ay,
Nabilang na.
ate.
tela ito eh. Oh.
Binilang na ni kay ate.
Dinala kay ate.
Ay!
Ay, sabi sa'yo, may laman yan.
Saan yan? Saan yan? Sa ano yan?
Accessories. Sa accessories yan.
Ay, doon pala yun sa ano.
Ay!
Putang ina.
Hindi pala ito. Hindi pala ito dito.
Kasi,
Saan yan?
ay,
Sa personal, sa may mga kondom.
Collection?
Ay, ba't, may, ba't ang kondom may eighty?
Ah!
Mali, mali ang, ang lagay ko.
Ayan, upos.
Ay, otsinta isa sigarilyo yan.
Bilangan na, ligat.
Eh, di ano, pinakabakbaka naman. Lahat kinundong.
Ay, may laruan ng kanyang anak.
Oo.
Ah, doon na yan.
Oy, tarpaulin.
Ito, tatlo.
Ah, nandiyan na, meron na.
Saan nalagay din eh? Din na rin.
Yan ay sa to, sa ano yan, hindi na yan sa kay sino may hawak kanina ng mga tsinelas.
si Kuya, ah,
Kay Tio, din eh, din eh, kay Tio.
Yo!
damit doon. Damit yan.
Nga, mga damit nga, clothing, galons, yan, yan.
Ah, silid ko na, ere.
Wow, masarap na
May naging kabahagi din
Hoy, ilan
sinabawan.
pala.
ere? Taka mo naman siya.
Ay, yun yung may wagang diaper.
Ah, silid ko na. Di, adali ko yan sa bahay, pwede pagtagaan niya.
Sino nga sinasend ko kanina doon?
Ay, si parang Marco ay ang sexy, oh.
Sabihin material yan.
Ayun sa kanya, no? Sa personal hygiene.
Ah, ay, pasa na natin sa kanila eh.
Sa P C yan, personal collection.
Ah, kundi lang sa kanila.
Ah, ah, pasa mo ipagdating ng barangay kung bilang.
Ay, nakakwa na.
Bilang na yan ay.
Bilang na, sila na nang sama-sama naman. Ah, pagsama-samahin na rin yan doon.
Beach W din ang bala niyan.
At lalagay ang diaper na yun.
Ay, hawak-hawakan na lang po ni Carla. <laughs> Hawak-hawakan na lang, Rene.
Oh, ganyan, yan. Baka tayo nabula-bula pa nga na eh.
Sige na.
O, balik na tayo, balik na, mga kalingap.
Ano yan? Bilang na? Yari na.
Dito ka na lang maingi record sa ano, women.
Ah, hindi man sa ano namin.
Kara yan.
Para. Ay, nandun na yung sa akin eh. Di na napasama.
Ate, ano yung siba mo sa ano?
Ano dyan, Jose?
Ay, ano, ay, ito.
Ayan, Chang.
Ay, sino?